Magandang hapon, mga Bertudes. Dito po tayo sa bundok. Pupunta po tayo sa taas na yan. Ayan. Papasukin natin yung kuweba. Tayo lang po mag-isa ngayon. Wala tayong kasama. Yung kasama natin <clears throat> na si King Lipski ay wala ngayon. At yung kapatid natin, si Leo, ay wala rin. Si Spark wala rin. Puro sila may mga trabaho. Ayan, mga kabertudes, maganda to. Parang pumasok dito. Kunin na lang natin to. Ayan o. Ito yung ugat. Ito yung ugat niya nasa taas. Ano pala to? Yung ugat, ugat pala. Ugat. Pero bihira to. Yung ugat niya, hindi siya baging. Yung ugat nasa taas. Ayan o. Hingin natin to. Kuha lang tayo ng kapiraso. Kunti lang. Ayan lang ah. Dito tayo sa malapit sa dagat. Kukuha rin tayo ng baging, mga sumbalik. Maganda oh. Ayan po yung tingnan natin. Tingnan po natin yung baging na yumakap sa puno ng kahoy. Tapos ito'y mabisa. Yumakap sa kahoy at bumalik. Ito yung puno. Ito yung puno ng, tapos yumakap po ito. Ayan, yumakap po yan. Tapos bumalik. Ito maganda. Maganda to yung sumbalik.
Ito yung bumalik, oh. Yumakap tapos bumalik sa baba. Ito na yung dulo niya. Kukuha tayo rito. Tingnan natin. Ano kaya to? Try natin kukunin. Ito maganda. Kunin natin. Uy, uy, nahulog. Mainit. Ito po yung nakuha natin. Ito yung panangkap natin. Mabisa po ito.
Dito na po tayo, mga kabartudes, pero andun pa sa dulo yung kuweba. Kaya dito po tayo dumaan para laktod. Ito maganda oh, yung shell oh. Magandang panangkap. Kakakaibang mga shell. Mabisang shell to na panangkap. Dito tayo dumaan. Medyo bumaba na po tayo, pero dito lang po tayo dadaan sa medyo ano lang yung daanan natin. Oops.
Ganda yung lupa, oh. Tingnan nyo yung lupa dito. Kulay dilaw. Kakaibang lupa dito. Ito, maganda din yung mga <clears throat> lupa rito pag merong tumigas na lupa. Yung tinatawag na mutya ng lupa. Kakaiba talaga. Tabi-tabi. Oops. Lagi lang ko ah. Tabi lang. Hinay-hinay lang po tayo kasi madulas ang lupa na ito. Uy, parang hirapan tayo dito. Medyo yung lupa rito ay maano.